Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. So guys, no, tingnan natin anong chika sa iyo ng ating pitong arkanghel at ating mga gabay. Ano masasagap natin sa iyong mga baraha? So let's see. Angel Spirit, please give me information. Ano kayang eksena ngayon ng ating Angel Spirit? Angel Spirit, please give me information pa. Okay, so this is the Four of Wands. So something celebration, no? May mga bagay na unti-unti ng may isa sa katuparan, no? Kumbaga may mga kaganapan dito na maaaring ma-fulfill na, na maaaring matupad na, maaaring makuha mo na. This is something in homecoming, family gathering, event, kahit anong events, no? Kumbaga meron ditong kumbaga binyag, kasal, no? This is something Four of Wands for twin flame energy. At sinasabi dito with the Four of Wands, kumbaga maaaring magkakaroon ka ng selebrasyon, no? Some of nowhere na parang kumbaga, this is something success coming in for you. This is something Three of Wands for waiting for a soul, waiting for a ship. No? Ito yung hinihintay mong resulta. Ito yung hinihintay mong pagkakataon, no? Ito yung hinihintay mong bagay or dokumento, papers, or something, a good news, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit. And of course, guys, this is a something of the devil card. So this is a something negativities or a black magic involved. So let's see. Devil card, tignan natin kung is a something toxicities. So this is the Five of Swords. Oh, just be aware guys ha, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your actions, no? Kaya kailangan mag-ingat-ingat ka ngayong buwan na to ha. Kumbaga, baka magkaroon ng sabotahe or magkaroon ka ng, kumbaga, sarili mo yung, kumbaga, ginisa mo yung sarili mo, ginisa mo yung sa sarili mo mantika, parang gano'n. Kumbaga, parang, na ano ka, no, parang, Kumbaga nahuli ka, nahuli yung ano mo, yung weaknesses mo, ganon. Kumbaga ginamit ka or something na parang ginamit ka para yung ginamit yung bagay na meron ka para pabagsakin ka dahil doon sa bagay na yun. Parang ganun siya eh. So let's see. So this is the Three of Pentacles. So this is something collaboration. Just be aware, guys, ha. Mag-ingat ka dito sa pakikipag-usap, transaction, pakikipag-ugnayan ha. This is something teamwork or something collaboration with the friends, no? Kumbaga dahil sa pagtitiwala mo dito, maaaring kumbaga gagamitin niya yung sekreto or yung nalaman niya sa'yo, no? Para, 'di ba? Para blackmail, ganon. So let's see. And this is something temporary. The Tower moment, sorry. This is something the Tower moment for a major changes. No? Dito papasok ang malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo na maaaring kumbaga sumiklab na, no, ang galit at puot, no, dahil dito sa gagawin sa'yo. Parang hindi mo matanggap or may mga bagay dito na parang kumbaga nahihirapan kang unawain, no, yung mga nangyayari sa'yo ngayon. This is something the Strength card with a confidence. Kailangan lakasan mo ang pakiramdam mo, lakasan mo ang loob mo dito. No, this is something a Three of Wands represent the Queen of Wands by of confident, no? Kumbaga kailangan magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo na kumbaga alam mo yung ginagawa mo, kumbaga hinihintay mo man tong dokumento or something information na to, kumbaga alam mo sa sarili mo at the end of the time makukuha mo yan, no? So let's see what is the Devil card. The Devil card represents the Ten of Wands, so something burden. No, kumbaga meron nagbibigay kumbaga may nagbibigay kabigatan sa buhay, kumbaga may nagbigay kamalasan, nagbibigay ng kumbaga pasanin sa'yo, kaya itong nangyayari to, this is something the Devil card para malasing ka, maghirap ka, no? So let's see what is the Five of Swords. So this is something a Page of Cups, so something an intuition. No, kumbaga meron ka ng ano eh, meron ka ng hinala eh, or meron ka ng kumbaga suspecha, no? Kaya kailangan gamayan mo. This is something that the Hierophant, so represent the lesson learned, no? Kung maaaring kumbaga itong tao na to niloko ka na, or maaaring may utang sa'yo, to, kumbaga ginamit ka lang, or maaaring kumbaga meron ditong kumbaga about sa pera, no? About sa transaction, no? Maaaring kumbaga gamitin ka dito, uutang, kumbaga ikaw yung lalapit dun sa tao na yun para utangan mo yung kaibigan mo, parang gano'n, lalapit tong kaibigan mo sa'yo na hanapan ka ng mauutangan, ganito, ganyan. Mag-ingat ka guys, no? Kumbaga baka ikaw yung mag-suffer. And because this is something the Tower moment for the Queen of Swords, a bigger picture. Kumbaga unti-unti mong tignan yung posibilidad. Wag kang, kumbaga, maaaring ito yung kumbaga pagkakataon para masira yung friendship nyo or either a family related, ganun like that. With the Queen of Swords na dapat Maging matalino ka, no? At maging wais at listo. The Four of Wands request the Strength card represents the Lovers, no? This is something on higher level of commitment. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. Dahil itong tao na to talagang magdadala sa'yo sa altar. Pasabog! So let's see what is the Three of Wands request the Queen of Wands. Represent by the Two of Swords. With an indecision. Na may mga bagay na nahihirapan ka mag-decide, nahihirapan kang alamin kasi parang, kumbaga hindi, kumbaga alam mo na yung posibilidad na mangyayari, pero kumbaga, technically, kumbaga, nagkakaroon ka ng doubt and fear. No, what if? Parang marami pumapasok sa isip mo na what if, ganito, ganyan, what if, hindi ko makuha, what if, kumbaga, naghihintay lang ako sa wala. Kumbaga, ang daming toxicities na pumapasok sa isip mo. So let's see what is the Devil card and of course the Ten of Wands. Represents the Justice. Oh, don't you worry, karma is waving. Talaga pinapakita dito kung sino man to nagbigay ng sakit at of course, paghihirap sa'yo at binigyan ka ng pamalas, binigyan ka ng sumpa, ano man tong gawa ng black magic, this is something justice will be served. Makukuha mo ang hustisya, no? Huwag kang mag-alala. So let's see what is the Five of Swords and of course the Page of Cups. Represents the King of Swords. This is something mental clarity and the stop the pattern. May mga bagay na kailangan putulin na alisin mo yung mga maling sistema, no? Ang maling paniniwala or maling kumbaga pamamaraan, no? Kumbaga, may mga bagay dito papasok sa intuition mo na magkakaroon ka na ng gut feeling or kumbaga may bulong ka with an inner voice na pay attention, mali ang ginagawa mo or kumbaga itong bagay na to, wag mo ibibigay sa kanya, baka kumbaga dito ka masira or ito gamitin niya sa'yo para makuha niya yung ano na yun or baka agawan ka sa ganto, no? Or baka yung ginagawa mong bagay, kumbaga makuha niya yung opportunity na yon. Kumbaga this is something sabotage na gagawin niya, but eventually magkakaroon ng inner sabotage or self-sabotage that because of your action. Just be aware, guys. This is a Three of Wands request, the Three of Pentacles request the Hierophant, represent the Eight of Wands for fast communication and fast movement. So bibilis ng takbo ng eksena dito. Magkakaroon ka ng messages or something email. No? This is something, phone calls, kumbaga collaboration. Just be aware, guys, no? Matuto ka na sa nangyari sa from the past. Kung nangyari na to, huwag ka na ulit magpadala ng kumbaga awa. Nandun tayo kasi minsan na kumbaga natatalo tayo talaga ng awa, but eventually, kung paulit-ulit na lang yon, no? Kumbaga kailangan mo na talagang matuto. So let's see what is the Tower moment of the Queen of Swords. Represent the Seven of Swords. There's a cheating lying on you. I told you so. Kumbaga, nandito yung kumbaga pagsisinungaling. Nandito yung ito yung bagay na parang niloloko ka na lang, no? Kumbaga, hindi na totoo yung ginagawa, sinasabi niya sa'yo. Or, kumbaga, itong bagay na to, kumbaga, pinapabilog lang yung ulo mo. Parang ganon. Kaya kailangan mag-ingat ka. Let's see what is the outcome.
Ang pinaka-outcome is the Four of Pentacles. So see, protect your power, protect your energy, protect your territory, protect yourself, no? And the Two of Cups with a partnership, no? Kumbaga magkakaroon ng partnership with a higher level commitment and unconditional love. And this is something Nine of Wands with a slowly but surely, no? Kumbaga, sa'yo kasi parang ano eh, kumbaga, masyado kang naging ano eh, mababa ang loob, masyado kang naging maawain, no? Sa mga tao sa paligid mo, even sa family related, no? Kumbaga, ano ka eh, hindi mo inisip yung ikaw yung mahihirapan, ikaw yung magigipit sa eksena. Kumbaga, inisip mo na makatulong ka, inisip mo na matapos yung problema nila, or kumbaga, kung may magagawa ka pa, kumbaga nilalaban mo, pero hindi na yun eh. Kumbaga, ang nangyari kasi inaabuso nila yung pagiging mabait mo, no? Ay, nagkakaroon ng, kumbaga, foul doon dahil kumbaga nakikita ng ating Panginoon na hindi nila pinahahalagahan yung bawat sentimo o tulong mo sa kanila, no? Kumbaga, binasag na ngayon tiwala at kumbaga, yung tiwala niya sa'yo, no? Kumbaga, ginanong ka pa niya, no? Kumbaga, dapat pahalagahan niya, pasalamatan niya, but eventually, guys, hindi talaga niya, kumbaga, kayang pahalagahan yung mga ganon. Kumbaga, bagkus, ano siya, mas lalo niyang inabuso, no? Yung pagiging matulungin mo. So, let's see, guys, no? What is additional messages with, okay, what is additional messages with all career? So, let's see, guys. What is additional messages with a career? For career, so this is an Eight of Swords. So this is a lot of toxicities around you. So napapalibutan ka ng mga toxic, no? Even with the family related, friends, no? And of course, the surroundings, environment, neighborhood, no? This is something the Hangman represent with the stuck, no? Nakastuck ka dyan sa situation. Hindi ka makagalaw, hindi ka makakilos. Baguhin mo, ito yung sinasabi ko, baguhin yung sistema, baguhin perspective, mindset, or pananaw. This is something na Six of Pentacles na this is a giving, receiving something by the universe. Kumbaga, kung marunong ka magbigay, marunong ka dapat tumanggap. Hindi yung bigay ka na ng bigay, no? Sila rin natanggap ng tanggap, hindi rin sila marunong magbigay. Parang there's something balance, eh, no? Kumbaga, kung ganun ang nangyayari, mali ang cycle ng eksena, mali ang sistema, mali ang, kumbaga, mali ang anggulo na ginagawa nyo, no? So let's see what is additional messages about sa love life. So this is the Ace of Cups, no? This is a new love. But this is a Five of Wands. Marami kang kakompetensya, marami kang kalaban, no? Maraming, kumbaga, humahadlang sa kaligayahan mo. There's something the Knight of Swords with that success driven. Magsasucess ka dito, kailangan mo lang basagin at alisin to nagsisilbing komplikasyon, nagsisilbing balakid sa kaligayahan mo. Additional messages about sa health.
About sa health mo, this is a Ten of Swords. See, backstab. Talagang binagawan ka talaga kahit sa health mo. No? Kumbaga para mahirapan ka, para sumuko ka, para, di ba, lahat ng mga pera mo doon mapunta. And this is something that Three of Cups with a third party. So see, it's either family related or friends or co-workers. <coughs> And the Star card for healing. Magkakaroon ka ng healing and this is something miracle. No, matatapos na itong problema mo. So let's see guys, no, what is additional messages with a Yin and Yang Oracle card. Ang ganda kasi parang kumbaga sa likod ng mga inggitera, sa mga taong, alam mo, napakabigat ng ano, situation mo dito guys. No, parang hindi mo alam kung anong, wala kang namang ginawang mali, no? But kumbaga ang gara, ang unfair, nakikita ko dito ang unfair ng situation mo right now. Kumbaga nandun ka sa pagtulong, but eventually, kumbaga, ginawan ka pa ng hindi maganda. Alam mo yun? Kumbaga, ano, kumbaga tinulungan mo na ganito, ganyan. Kumbaga, ginagawan ka pa para mas, kumbaga, ikaw yung mahirapan. Ano to eh, may kasamang inggit, inggit to eh. No? So let's see what is a Yin and Yang Oracle card. And this is a detachment. See, I told you, this is a call. No, kailangan mong kumbaga dumistansya. Detachment parang manlamig sa kanila. Parang ganon. Kailangan mong, kumbaga humiwalay, no? Kailangan mong, I told you, sabi ko na eh. Kailangan mo mag-isip-isip sa kanila, guys, no? Kumbaga, what is that detachment? No? Detachment parang sa pagdating sa relationship, na parang nanlalamig na, wala nang gana, ganon. Kumbaga, ganon dapat ang ma-feel mo, no? But eventually, guys, kumbaga, ganon din siguro na feel mo. Pero kumbaga, nananaig pa rin yung kababaan ng loob mo or something, pagiging generous mo eh. There's something, distance. No, I told you, di ba, dumistansya ka. And treat or time out. So, tama na. Tama na, tigil na. Ganon. Parang kailangan mo ng ganon eh. And this is something decision. At kailangan mo magdesisyon, guys. Diba? Isa lang sinasabi ng baraha dito, guys. Let's see what is additional messages with Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. Divine intervention. Pagdating sa love life, time for reflections, no? Kumbaga, nandun ka sa love, eh. Kumbaga, nagmamahal ka, nagbibigay ka lahat-lahat ng eksena. Kumbaga, it's time to set you back, no? Parang kailangan, no, ibalik sa inyo lahat ng eksena, yung pagmamahal mo, pag-aaruga mo, yung pagiging mapagmahal mong tao, no? Mapag-alaga. This is something hurting, agonizing pain. So, ibig sabihin hanggang ngayon nasasaktan ka, no? Or kumbaga, deep inside nasasaktan ka, no? Kumbaga, may mga bagay na parang nag-e-expect ka eh, pero hindi yun ang nangyayari. And this is something home foundation, no? Kumbaga, nasa, ano yun, nasa tahanan, no? Kumbaga, Maganda naman yung pundasyon. Siguro it's either magandang pundasyon ng bahay niyo or maaaring kumbaga dun sa loob, no? Ibig sabihin ng pundasyon, hindi yung ano ha, bawat hilera ng bahay, bawat ano ng bahay, pundasyon, hindi yon. Ang pundasyon sa bahay, yung parang environment, pakikitungo, pagmamahal niyo sa pamilya, gano'n. Kumbaga sinasabi dito na parang, kumbaga, na, this is something broken family. No? May broken family ako dito na sense eh. Parang, kumbaga, nangyari sa'yo that dahil nangyari sa magulang mo. Parang gano'n. Kumbaga, ano siya, eh, parang gumagapang guys, no? Parang gumagapang yung nangyari sa family related mo, nangyayari din sa'yo ngayon, na parang kailangan mo nang putulin yung ganong reflection. Yung ganong, kumbaga ganong cycle, no? So let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy messages represent what? And this is a practice, practice, practice. So kailangan mo mag-practice guys, ha? Enhance your ability and polish your skills. And there's something let go. Na may mga bagay na kailangan mo nang i-let go. May mga bagay na kailangan mo pakawalan, bitawan. No? At yung mga bagay na pinapangarap mo, makukuha mo yan kapag kaya mo nang pakawalan yung mga bagay na mahalaga at hindi mahalaga sa'yo. No, the more kasing kumbaga kinokontrol mo yung situation, the more nag-greedy ka sa situation na yon, hindi ibibigay sa'yo yon. Surrender. No? So let's see what is the synchronicities. So this is something imagination. Na marami kasi pumapasok sa intuitions mo eh. Marami pumapasok sa isipan mo na kailang, kumbaga marami kang kayang gawin, marami kang kailangan gawin. No, ayun yung mga bagay na nag-struggle sa utak mo. This is something, a retreat, na kailangan mo ng, kumbaga, kumawala or something na kailangan mong i-refresh yung utak mo. And there's a something change, no? Kumbaga may mga kailangan baguhin, no? Or mag-transform. <clears throat> So let's see what is additional messages for Archangel Michael. Alam niyo guys, parang this is something experiences for evolution of life. No? Parang, kumbaga nangyayari to yung, kumbaga kailangan na mabago yung sistema sa buhay na ginagalawan mo. No? Kumbaga, unti-unti na nga kumbaga, yung this is the evolution of life. Parang, kumbaga, from mapagbigay, from parang Cinderella lang ganong atake mo eh. Parang, kumbaga, inaano mo dito yung kahit na nahihirapan ka, no? Kumbaga, mahal mo pa rin sila, ganito, ganyan. No? Kumbaga, pero ikaw, sila naman hindi yun ang iniisip nila. Ganito, ganyan. Basta mayroon kang ilabas, mayroon nila mahutot sa'yo, ganito, ganyan. Wala silang pakialam kahit, di ba, nasasaktan ka, nahihirapan ka na sa situation. Ganon, kaya yun yung kailangan na kailangan baguhin na, no? Ay, guys, this is something toxic families. This is something God is in charge. So, kumbaga nanonood ang ating Panginoon, no, at ginagabay ka, tinitignan ka na hindi natutulog ang ating Panginoon na, kumbaga, Lahat ng ginagawa mo ay may kabayaran yan, no? Lahat ng ginagawa mong sacrifices, lahat ng ginagawa mong tulong, kumbaga ano tayo, binibuild mo yung sarili mo for stronger person, no? Kumbaga ikaw, pinalakas mo yung sarili mo, pinalakas mo yung, kumbaga, yung utak mo, kumbaga masyado ka dito naging matalino sa lahat ng bagay, pero pagdating sa ano mo, nagiging syunga ka eh. Kaya kailangan mabago yon. This is something innocent. So see, inosente ka eh, parang, 'di ba? Hindi mo pa namamalayan o wala sa isip mo yung mga ganong pag-iisip nila, no? Masyado silang maisip or masyado silang abusado, may mga ganong atake eh. So kailangan maging mautak ka. Nagkakaroon ng self-sabotage kasi nga, kumbaga ikaw yung nag-i-insist, ikaw yung panay ano, 'di ba? Minsan ginagamit ka, even your friends, guys. So let's see what is angel's answer. For the angel's answer represent what? For the angel's answer represent in the near future, no? Kumbaga ngayong future mo, kumbaga sinasabi dito guys, no? Kumbaga mababago na ang eksena mo. This is something taking action. Kailangan mo lang kumilos, kailangan mo lang gumalaw, kailangan mo baguhin ang sistema. At dito papasok yung success, no? Magsasuccess ka at the end of the time. So see? So let's see what is additional messages with the chakra messages. And there's a perceptions, no? Baguhin mo yung mindset mo, baguhin mo yung ganong pamamalakad mo, baguhin mo yung iniisip mo, this is something insecurity. Sabi ko na eh, may inggit talaga eh. Nanggagaling doon yung inggit eh. No, kumbaga, iniisip nila na kahit anong gawin nila, kahit anong gawin yung gato, kumbaga, ang ganda-ganda pa rin ng eksena mo, no? Kumbaga, nabibigay mo pa rin yung, imbis na magpasalamat sila, masyado silang nagiging greedy, no? So, let's see what is additional messages. Nakikita niyo yan, 'di ba? Yung parang nahihirapan ka na, nasasaktan ka na, pero sila masaya pa rin sa ginagawa nila. And this is something support with the guidance. No, ginagabayan ka nating angel spirit. And because this is something transformation, na yun yung kailangan na mabago, no? Yung ganong eksena. And because this is something a goddess insight, no? Kumbaga, unti-unti mong masisilip yung mga kaganapan na mangyayari sa'yo in the near future. And this is something illumination with a God energy, with a growth, no? Kumbaga, ikaw, kumbaga, yumayabong ka eh, no? Kumbaga, kayang-kaya mong palaguin yung sarili mo eh. Kung wala ka lang tinutulungan ng ibang tao, mayaman ka na as of now. Pero ang nangyayari kasi, kumbaga, imbis na ikaw yung mag-grow na ano, kumbaga, ng bongga, yumaman ka na ng bongga or something, maging maganda na ang buhay mo, di ba? Kumbaga sila ang tinututukan mo, tas pero yung pagpapahalaga ng ano, wala eh. Di ba? Hindi mo maramdaman.
Eh, pero kapag nag-message sa'yo na, may sakit si ganito, kasi kailangan ng ganyan, ganito, ganyan, baka ano naman, ganyan, ganyan. Kumbaga, ang bilis mong maawa sa mga ganong eksena. Na pagdating sa ano, baka ganito, ganyan, sa mga bayarin sa ano, kuryente, baka maputulan tayo, baka maputulan kami, mga ganito, ganyan. Kumbaga, maraming mga alibi. So, let's see. Minsan, hindi na totoo. And of course, this is something double mission, no? Kumbaga, dalawa ang mission mo dito. Kumbaga, ang maglingkod at paglingkuran. And of course, this is something, a baby step, no? Action, follow your intuition. Kumbaga, maraming pumapasok sa isipan mo, kailangan mo na lang ng actions, no? Kailangan mong kumilos, kailangan mong magdesisyon. So, let's see what is additional messages. Additional messages with an angel spirit for discipline. So, kailangan mo ng disiplina, ha? Ayun nga, di ba? Disiplina. This is a denial. I-acknowledge mo yung fear, replace mo yung awareness. Sige, natatakot ka eh. Natatakot ka kung baka kung anong sabihin nila, natatakot ka na, di ba? Mayroong takot na hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling yan eh. So, this is a something, a spiritual teacher. No? See, kailangan mo ng albularyo dito, guys. And of course, this is something family. I told you, this is a family related. And this is a leadership, no? Take charge of your situation. See? Kumbaga, napaka-breadwinner mo dito, no? Iba eh. Iba yung eksena. So, let's see what is the romance, angels. Let your friends help you. Hayaan mo yung mga kaibigan mo tulungan ka. And this is attractions, no? You are being attracted to anyone. Pero, kumbaga, pagdating sa love life, eh, no? Parang, napag-iiwanan ka dahil sa family mo. And of course, this is something heart-to-heart talk conversation. Kailangan mong, kumbaga, tutukan yung pagmamahal, yung sarili mong kaligayahan. No? So, let's see what is the energy. For the energy represents angel of strength. Kailangan mo maging malakas, no? Maging matapang. And there's an healer of the ages. No? Lahat ng mga karanasan, pinagdaanan, maaring kumbaga humupa at gumaling na yan sa iyong mga nararamdaman. This is something broken heart. So see, kumbaga takot ka sa sasabihin ng iba, takot ka sa rejection, takot kang kung ano yung mga bagay na sabihin nila na, 'di ba? Na kung ano-ano yung ibintang sa'yo, kung ano-ano yung sabihin sa'yo na ganito, ganyan, no? May pera naman, kumbaga ayaw tulungan yung ganito, ganyan, kumbaga di na ano ka, kumbaga binibigyan ka ng Kumbaga, inaano ka na para maapektuhan ka, ganito, ganyan. This is a have faith in your dreams. Kailangan mo magtiwala sa pangarap mo, ha? Ito yung sinasabi ko, love yourself first. No, kailangan mo mahalin at tutukan yung sarili mo. Kasi at the end of the time, walang tutulong sa'yo kundi sarili mo. Kasi pag nawalan ka, ano na eksena? Tutulungan ka ba nila? And this is something a time to give rather than take. Mas maganda ikaw yung kumbaga, nagbibigay ng oras at panahon kaysa ikaw yung humihingi. 'Di ba? Kumbaga, hanggang ngayon na may oras ka pa, kailangan mo nang umpisahan. This is something change physician. Kailangan mo magpalit ng manggagamot or pagdating sa health issues mo, ha? Let's see what is additional messages. For Jesus loving quotes. For Jesus loving quotes. Ask and shall be given to you. No? Kumbaga, sinasabi dito na kung kumbaga, lahat ng mga hinihiling mo, lahat ng nilalapit mo sa ating Panginoon, no, ipagkakaloob niya sa iyo. Huwag kang mag-alala. Kailangan mo lang talaga pagdaan yung mga bagay-bagay na yan. So let's see what is the angel's number. Angel's number represents 88. Wow! Personal power. You have the power to change everything. Now you are being also a creator. No, kayang-kaya mong gumawa ng isang bagay na mapapabago sa buhay mo. At all that is good and pleasant in your life will multiply. Angel are sending the number of reassure you of the prosperity and well-being ahead. Your surroundings will treat you with admiration and respect. Use it for the greater good. See? Kumbaga, gamitin mo yung kakayanan, kaalaman mo, skills, katalinuhan mo, no? Nang maiayos ang buhay na tinatahak mo, no? Para mabago ang maling sistema, no? Maling pamamaraan, no? Sa pagtulong. So let's see what is the messages of life. So there's something remain in the light. So sinasabi dito guys, today, I observe. I take time to think calmly and wisely. I go forward with a complete confidence, knowing I will succeed. No matter what happens today, I will maintain in light. I will maintain my faith and my equilibrium. In this way, I nurture my soul. I become strong and steady, a representative of the light. So see, kumbaga nananatili kang nasa liwanag, no? Kumbaga kahit na anong sakit, anong paghihirap, anong mga kumbaga pinagdaanan, no? Pagtraidor, paggamit sa'yo, kumbaga nananatili kang yung pananampalataya mo ay nasa taas, no? Kaya hindi, kumbaga, hindi na Hindi na dismaya or hindi parang hindi na ano yung ating Panginoon na binigyan ka ng ganong kakayanan, no? Parang hindi siya nagsisi, no? Na ipagkaloob niya yung mga ganong kaalaman, kakayanan, at yung ganong buhay na meron ka. No? Kasi, kumbaga, nakapasa ka sa hamon ng buhay o nakapasa ka sa ating Panginoon, no? Spiritual journey na maaring, kumbaga, yung pinagdadaanan mo na yan ay pamamaraan niya para palawigin at palakasin ka, no? Sa lahat ng mga karanasan mo na. At may mga bagay lang talaga na parang na ano ka, no, ginigising na kailangan mong matuto, no? At kailangan mong malaman, no, ang kahalagahan ng sarili mong kapakanan. So guys, this is monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang pa makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!